What's up mga boss? Ayan, meron tayo ditong cylinder block ng Honda Click 125, no? So papakita ko lang sa inyo na wala itong gasgas, no? Ayan. Ayan, napakaganda pa at wala talaga siyang gasgas. Pero pinapalitan po ito sa akin kasi nga <clears throat> excuse me, mausok na po yung kanyang tambutso, yung kanyang Honda Click 125. At doon sa pinakalabi ng kanyang tambutso ay halos luha-luha na po yung langis. Napakalakas niya kumain ng langis. At ang kanyang motor ay natuyuan na ng langis, no? At ipapakita ko rin sa inyo yung kanyang piston. Yan o. Yan yung kanyang piston. Sunog na yung langis, no? So malakas na siyang kumain ng langis. Madalas pag nagpapa-change oil siya, halos kakaunti na lang din ang nakukuha. Yan o. Kung nakikita nyo, halos wala naman talagang gasgas itong piston niya, no? Yan. Malimit kasi mga boss, pag natuyuan to, makikita mo rito na may kayod na ito. Pero itong piston niya, ayan o, wala pa. Pero malakas siya magbawas ng langis, umuusok, at lumuluha na yung pinakalabi ng tambutso ng langis, no? So pinapalitan niya sa akin ng bago at atin na lang din pinalitan. Ngunit sa aking pagbukas, eh wala naman siyang karaniwan kasi sa mga binabaklas kong makina, meron po talaga siyang gasgas. Pero ito, malabo, no? Wala talaga siyang gasgas, pero may usok. So dito mga boss, papaliwanag ko lang sa inyo dito sa pinakapiston niya, no? Nangyari kasi dito, natuyuan ng langis. So kung mapapansin niyo mga boss, itong ating piston, meron itong mga butas dito.
Na siya namang nabarahan na ng natuyong langis. Ayan, natuyuan siya, no? At pagdating naman dito sa kanyang piston ring, yung unang piston ring, ayan, gumagalaw pa. At yung pangalawang piston ring, gumagalaw pa. Ayan, umiikot pa nga yan, eh. <clears throat> Pero pagdating dito sa pinaka oil ring, ayan, kung tawagin, no? Stock up na siya. Ayan, oh. Tanggalin ko muna yung first. Ayan, tanggal ko. Yan siya. Ito yung second. Kung tatanungin nyo mga boss kung pwede pa gamitin itong piston at yung piston ring, ang sagot ko po dyan, pwede pa po. Pero para lang hindi masayang yung baklas, eh, kung may budget naman, palitan nyo na. Kung wala namang budget at sarili nyo lang yung <clears throat> motorsiklo, pwede po yan ibalik. Pero tiyakin nyo lang na nilinis nyo talaga itong piston ring at yung piston, ito niya, yung baso. Yan. Kailangan po malinis po yan lahat. Kailangan nakikita rin yung butas niya rito. At dito na tayo sa pinakamaselang bahagi nito, no? Dito medyo mahihirapan tayong tanggalin to. Kaya po umuusok yung ating motor kasi nga nag-stack up na po ito na siyang pumipigil makalabas yung ating langis pabuga sa ating tambo. Stack up na po siya. So, ang ginagawa dito, tatanggalin nyo lang to, tapos lilinisin. Pero mahirap tatanggalin eh. Bukan natin. Ayan, papakita ko sa inyo mga boss. Kaya pa. Ayan o.
Kailan masira to? Palitan naman eh. Ayan. Okay, dito muna tayo. Kung pagdating dito, kung makikita nyo, malinis po siya, no? Ayan. Marumi lang siya, pero malinis po siya at makinis. Ayan, no? Pero pagdating po dito, ayan. Alam nyo yung pinakala mo, ano, hagdanan na para bang may pilapil na <laughs> maliliit, no? So, siya po yung dahilan kung bakit nag-stack up na po ito kasi nga sumiksik na po yung mga carbon, no? Yung mga langis na natuyo, nakasiksik na po siya. So, hindi na po ito nagpe-play. Pag wala na po itong play, doon na pumapasok yung tinatawag natin umuusok na yung kanyang tambutso. Kumbaga sa ano, yun, basta yun. Maluwag na siya, no? Hindi na siya ganun kasikip or masikip, pero medyo maluwag. Sana kung malinis siya at pinasok, so ibig sabihin, may play pa siya, kaya niyang pigilan yung langis na pwedeng makapasok, no? So, na-experience ko na mga boss, kasi marami na akong ginawang makina na stock up na. Ibig sabihin, yung makina matagal na hindi na nagalaw, hindi na nagamit. So, stock up na yung piston ring saka yung block. Isang araw may ginawa ko in overhaul. Pero yung may-ari, sabi niya, hindi niya na masikasong bumili ng bago. Yan po, marumi yan. So, ang ginawa ko mga boss, tinanong niya ko kung kaya bang paandarin yan. Sabi ko, kaya. Pero dahil kumapit na yung piston ring sa block, sabi ko, bumili siya ng liha at lilihain ko ng pinong-pinong liha, mga 2,000 yung 3M, no? Niliha ko yon. Tapos, yung kanyang piston ring na gaya nito, nilinis ko po yan. Pinaputi ko yan, kinayod ko yan.
Sa ganun, magkaroon po ng play yung kanyang piston. At pag may play na po yan, kayang-kaya niya na pong harangan yung oil na pwedeng makalusot. Kasi nga, meron po siyang play, hindi po siya stack up, no? Yan po yung aking nais ipaliwanag sa inyo, no? Sa mga umuusok na po dyan, piston ring na po yung problema. Ngayon, pag nakita nyo na yung inyong block, yung block nakita nyo, ayan mga mekaniko, kita nyo walang gasgas, walang kayod, pwede pa po yan. Ano ang magandang gawin? Kung walang masyadong budget, palitan nyo lang po itong piston ring na ito. Bili na po kayo ng bago kahit replacement. <clears throat> Next, itong piston na ito, pinaka ano niya, lilinisin nyo po ng todo ito. Kakayurin nyo po yung bawat nakikita nyong kulay itim dyan, yung mga karbon na yan. Tapos, kailangan mapalabas nyo yung mga butas nito. May butas po yan. Kailangan mapalabas nyo po yan. Kasi importante rin po na yung ating piston ring ay nababasa ng langis upang hindi ito agad-agad mag-stack up. Upang macycle niya yung mga langis na nandoon, yung mga karbon, mapaikot siya, no? Hindi siya mabarahan. Napakalaking bagay po na ito ay malinis bago isalpak. Palitan ng bagong piston. At siyempre, magpapalit na rin po kayo ng valve seal. At paalala lang din dun sa mga magpapalit or sinabi ng customer na palitan na lang ng bago, ang mainam po kasi meron po yung iba na pinalitan na si block, pinalitan na si piston ring, pero kumakain pa rin ng langis. At pinalitan na rin yung valve seal niya, no? Pero para maiwasan po yung 100%, hindi nyo kailangan overhaulin yung motor, kundi yung pinaka head lang po yung i-refresh nyo. Yung iba sinasabi, kailangan na palitan yung sigunyal kasi meron na raw play. Alam nyo mga boss, malalaman nyo kung hindi na pwede yung sigunyal. Unang-una, bago nyo ibaba yung motor, paandarin nyo muna, pakinggan nyo kung iba na yung andar ng makina, kung kailangan na bang i-overhaul, kailangan na i-refresh yung sigunyal. Pag mag-ayos pa yung andar niya at may usok lang, huwag niyo na pong galawin yung sigunyal kasi nga wala naman talagang problema sa sigunyal yung usok. So ang gagawin nyo mga boss, palitan nyo po si piston ring, palitan nyo si valve seal, palitan nyo si block, at palitan nyo po si barbula, no? Palitan nyo na lang din po yung kanyang barbula para sigurado. Okay, may mga bisita tayo. Okay, kung napapansin niyo yung barbula at yung luma, ito po, lumabas na yung kanyang pinakabakal, maputi na po yan. Pero pag bago, halos may cover pa po yan. Napaka-importante po niya. So, pag nag-refresh kayo, kailangan palitan nyo na rin din po yung ganito niya at palitan nyo yung block para 100% bumalik po yung dating sistema ng kanyang motor pagdating sa langis. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. At please lamang po, pakishare lamang po ng aking video at para na rin makatulong pa tayo sa iba at para na rin matulungan nyo na lang din po. Maraming maraming salamat po. God bless po.